Ayan, actress, panay utang na naman. Ano kaya ang pinagkakagastusan? Panay hingi ng datong sa producer. Hindi pa tapos ang movie na ibigay na TF niya. Kaloka itong actress na ito.
Sikat to yung actress na yan, true ba?
Actually, sikat at mahusay.
Ikaw, Mildred, alam mo ba yung istorya na yan?
Ako parang, ako
Yung ba yung nasa isip ko, yung ba yun? Sa
Oo.
hindi ako gawa ng blind item, pero sa tingin ko, kilala ko siya.
palagay mo?
Minsan magpo-promote nga lang din siya, para ewan ko kung yun, magpo-promote lang din ng pelikula, humihingi pa ng budget, di ba? Tama ba?
Pero normal lang naman may budget pa sa pagpo-promote, di ba?
Minsan, oo.
Actually nga, yung ibang mga artista ngayon, halimbawa, ano, may press con, ipapapress con yung endorse nila, may TF pa rin hinihingi yung iba.
Oh.
Oo.
Yung ano, yung kumbaga yung appearance nila may TF.
Oh.
Oo.
Oo.
Oo, nakakarinig na ako ng mga ganyan kasama itong actress na ito, ano? No.
Oo.
Pero pag kami sa magpe-press ko, guessing sa mga TV, dapat hindi na pre.
Oh.
Oo, kasi siyempre, tulong na nila doon sa in-endorse nila, di ba?
Kasi, correct. Correct. Pero ito talagang actress na ito, parang talagang kailangan kada kilos niya para dun sa mga movie o kung ano man.
Pero bakit, ang laki-laki na ng kinita niya sa industriya, bakit nangungutang pa rin? Anong nangyayari?
Correct.
Ang taas-taas ng TF niya. Bakit nangungutang pa rin, friendship?
May naalala nga ako eh, parang nagbalik tanaw ako na minsan itong actress na to, parang ang ganda na mamaya nila off the record.
Ayan, careful tayo, live tayo, ha.
Careful, correct, live na live. Pero di ba, parang magtataka ka, alam natin maraming pera tong actress na to. Bakit gano'n umabot na sa puntong ng utang? Saan na napunta yung mga pinagkitaan niya before, di ba?
Wow. Kakaloka, ha.
Nakakagulat.